I'm passionate about coming back again and again dito sa inyo sa Samar. Nakita ko kasi yung lugar ninyo. And ning twenty sixteen, uh, naka, nakaanhi ko dinhi. twenty nineteen, nakaanhi ko dinhi. And then twenty twenty-two, nakaanhi ko dinhi sa inyo ha, sa Samar. And nako-compare ko siya sa ibang lugar where there is peace and development. Wag na lang doon sa amin, sa Davao City. Sa inyo ha lang mga siliga, silingan. Sa Cebu, sa Bohol, sa Bacolod, even yung road networks. How I wish that all of you can join me when we go around the country na by land. Kasi makompare mo ang daan ng Samar at ng ibang lugar. Alam mo talaga na yung lugar merong problema. One time, dumaan kami sa area galing uh, Leyte, galing Liloan, Leyte, paakyat ng Calbayog City. Yung tinanong ko yung kasama ko, sabi ko, wala na ba silang ibang daan dito? Ito talaga ang dinadaanan ng lahat. Sabi ko, ito ang dinadaanan ng logistics ng Mindanao to Luzon. And this is a very important part of the supply chain of the country. And then yan ako, taod-taod, taod-taod mo break ta, taod-taod mo, di, di ka gun makatulog. Layo na siya, di ba? From San Juanico Bridge to, to Calbayog City. So pwede ka matulog. Hindi ka makatulog. And I can really uh, compare. That is why it is, I always welcome invitations coming from Samar. Dahil gusto ko na makita ninyo siya from my perspective and from my eyes. Makita ninyo ang Samar because maybe you're lost uh, in the forest or maybe hindi ninyo nakita yung mga iba't ibang lugar pa. Kaya hindi niyo nasabi na we need to do something, we need to be better, and we need to do something better. And I want to help your province and your island.